Video, itong video na to ay nakakaibang video. Kaya gagawan ko to ng reaction video para magkaroon tayo ng kunting aral, lalong-lalo na ngayon sa mga kabataan na mga bagong sibol na nagkakaroon na sila ng ibang ugali para lang sa mga magulang. So panoorin natin ito, ang isang pamilya, kung paano tratuhin ni Kuya ang kanyang magulang. So tingnan natin.
Ano yan? Bastos naman. Kumakain tayo. Diyan pa kayo naubo.
Hayaan mo siya. May sakit tatay mo.
Ako walang gana kumain. Ang dumi na niya, no? Ako walang gana kumain! Napakabastos mo!
Yan.
Bastos ka! Dito tayo kumain, dito ka umuubo!
Huwag naman ganyan. Huwag naman ganyan. Ganyan.
Pakabastos!
Huwag naman ganyan.
Ako walang gana dito umuubo, kumakain tayo!
Ayan lang, panoorin natin.
Ikaw, isa ka pa!
Ang lupit ni Kuya sa kanyang tatay. Hindi ko malubos maisip na ganito, may ganito pala, no? May ganito palang anak. So, sa mga basher na nandyan, sasabihin nyo na naman sa akin for content ito. Kung for content ito, ito po ay kamalian na i-upload dito sa social media na ganyan ang ginagawa ng isang anak sa magulang. Kasi maraming gumagaya ng mga kabataan ngayon na nawawala na ng respeto sa magulang. Alam nyo ba, nung tayo'y maliit pa, halos langaw at lamok, ayaw tayong padapuin ng ating mga magulang dahil once na makita nila tayo na mayroon tayong bakas na kagat ng lamok, napakasakit sa bilang isang magulang na nakikita nila na mayroong lamok na dumadapo na hindi nila man lang ito napatay. Parang ganun ang sistema ba? Isipin nyo, mga langga, isipin nyo mga kabataan ngayon. Pag once na sinasalbahe nyo ang magulang nyo, Mag-isip-isip na kayo kung ano ang mangyayari din sa inyo. Ito ba ay may magandang blessing? Ito ba ay uh, proud kayo sa inyong sarili? Na sarili niyong magulang na sinasaktan niyo? Sarili niyong magulang pinagdadamutan niyo? Sarili niyong magulang na sinisirmonan niyo? Sarili niyong magulang na pinagmumura niyo? Sarili niyong magulang na hindi niyo nirerespeto? Sarili niyong magulang na inaalalayan kayo hanggang sa paglakad, hanggang sa lahat ng paglumaki kayo, ay hindi niyo nagagawa ang obligasyon niyo. Kaming mga magulang, hindi naman namin lubos na isip na paglaki niyo eh, ibabalik niyo ang uh, yung kung anong nagawa namin sa inyo. Ay, ewan ko lang kasi mayroong ibang magulang na mayroong ganun. Pero para sa akin, eh talagang obligasyon ng isang magulang na palakihin ang mga anak nasa maayos na kaugalian. Pero sa ngayong kabataan ngayon, matindi ang mga kabataan ngayon. Halos hindi na nirerespeto nila ang kanilang mga magulang. Ang mga kabataan ngayon, naiiba na. Kaya nga itong content na ito, itong vlog na ito, kung sino pa itong nag, uh, nag-upload nito, ito ay kinuha ko lang para naman magbigyan ng kunting aral ang ibang mga kabataan dyan. Ay napakasakit tingnan bilang isang magulang na ginaganong ka ng anak. Diba? O sa totoo lang, aminin ko sa inyo, ang mga anak natin, kahit anong dami ng mga anak natin, iba-iba ang mga ugali. Iba-iba ang mga ugali. Pero hindi naman hahantong siguro sa ganitong sistema. Diba? Na matindi itong pangyayari na to na halos isubsob ang tatay mismo doon sa plato na pinagkakainan. Dahil lang ba sa laway na tumalsik at um, umuna nagkaroon ng ubo, tumalsik yung kanin or laway sa braso mo. Para bang, para bang ano, kinatatakutan mo yung magulang mo na nagkaroon ka ng uh, natalsikan ka ng laway o natalsik, natalsikan ka ng kanin sa iyong pinagkainan. Para bang uh, ayokong kumain kasi may sakit ka. Parang ganun. Parang inaayawan mo. Kasi ang tindi ng galit mo sa magulang mo eh. Ang tindi ng galit mo nung once na nag-ubo siya, na natalsikan lang yung pinagkainan mo. Diba? Ay nako. Diyos ko, itong video na to parang ay lumalagubog ng dibdib ko sa totoo lang. Huwag naman sana mangyari sa akin. Kasi siyempre, anim ang anak ko at uh, ayan, mga anak ko, ipinapalaki ko talaga na nasa maayos na pang-uugali. Ewan ko lang kasi mayroon kasi ibang magulang na uh, kahit anong uh, disiplina mo na tumataliwas talaga ang mga anak. Tumataliwas, kumbaga nag-iiba ang mundo nila. Dahil nga siguro na, na ano, siguro sa mga barkada. So ito lang masasabi ko sa mga langga na nanonood dito. Igalang natin ang ating mga magulang hanggat maaari. Saka lang ba tayo igagalang natin, hahanap-hanapan natin? Saka lang ba tayo magsisisi kung wala na sila?
'Di ba? Irespeto ng husto natin ang mga magulang. Andun na tayo. Mga magulang minsan may nagkakamali, pero kailangan ituwid din natin. Para din anak yan eh. Kasi habang tumatanda ang mga magulang, eh nag-iiba ang mga ugali. Kaya nga tayo mga kabataan minsan ang uma-adjust sa ating mga magulang. Dahil nung bata pa tayo, tayo rin ang uma-adjust sa kanila. So ito lang masasabi ko. Maraming salamat yan sa inyo lahat. Mga kabataan ngayon, irespeto at igalang natin ang ating mga magulang. Huwag natin pabayaan na ganito ang mangyayari sa inyong magulang dahil hindi natin masasabi balang araw kung anong gagawin rin sa atin. So maraming salamat sa inyo lahat.